Welcome to our YouTube channel, Sopair. Ito ang pang-ulam namin ngayon, guys. Mga halo-halong klaseng isda na kakahuli lang namin ngayong gabi. Kung anong mga klaseng isda ito guys sa tingin nyo ay mag-comment lang sa baba ng comment section. Mura lang ito sa amin, nasa 100 pesos lang ang bawat kilo nito sa amin. Masarap ito guys, mapasabaw man o ihaw na pagluto. Maraming salamat po sa panonood sa maikli nating video, hanggang sa susunod.